Ano ba problema dito ng tatay dito? Sa? Open mo na siya.
Parang babay ka na, eh. Yes. Oh, tama ko na.
Ay, video pala siya.
Nilalaban natin siya international.
Oo, kanan.
Yan daw. Laban mo kayo, tata. Yun. Ganun na ako. No? Kaya nagalis ako.
Okay. Ito ko lang. Hindi ko balik na yan.
Ano ba sila?
Ano?
Sino ba siya nagkabit dito? Akin yan? Ha? Ay, tubig yan. Diba dito, ah? Ay, ang tira mo.
Baka wala eh. Wala na to. Pare, kung mag-apply pa.
Malas na kung apply ba yan?
Tama ka.
Huh?
Shooting!
Ilan pa ako?
Ayos lang.
Sige lang.
Balik-balik lang.
Para matuto ka niyan.
<laughs>
Pangbangga kayo ni Sid dito dalawa.
Ang bangga sa pader. Ayun nga. Paita.
Malupit ngayon si GB.
Yeah. Sige na. Sa coupon?
GB.
Si GP. Kala ko GP sa coupon.
Sunod kay Isaiah Pak ni Efren.
Oo.
Wala yun.
Ha?
Wala yun. Si Manas,
Bago na ba yan?
Si Manas, hindi ah. Mas matanda yung kay ano.
Si GB?
Kay GB. Nagasali niya sa international yun. Yung si GB pang ano lang yun.
Pang dayo-dayo lang.
Dayo-dayo lang.
Ay, yung bata. Yung bata sa Mindanao.
Si Arakal ba yan?
Si Jimanas yun kay tournament ngayon yun, si Jimanas. World champ sa ano yun? Pang world. Ano yung laban niya?
Yan ba yung tinuruan ni Efren Bata? Iba?
Natalo niya yung si Efren noong 2019. Ni Manas. Si GB, ano lang yun, kumbaga partidahan lang ni EG Manas ng 0-5 yun. 10 balls hanggang 5 lang si GB. Di ba nagiging siya ng partida? Hindi mo napanood yung video niya. Nagiging siya ng partida kay ano, Manas ng 0-5 siya.
Ano to si Cataluna?
Yung baga lang ito.
Yan yung isang ano?
Ito?
Oo.
Nagbuka yan, basa kasi ng tubig yan.
Oh, sayang. Wala naglalaro dito paggabi?
Minsan lang ako mag-open. Wala rin na.
Hindi kasi dapat lagi kasi open.
Oh, break.
Wala man kasi kung mag-open ako lagi, ang lagi panalo dito si Soy pati si Kuya Lito lang eh.
Ay, na ano, Bido?
Oo.
Ang galing talaga.
Grabe.
<laughs> Dati pa eh. Parang bilyaran eh.
Hindi uso bara dito, no?
Ha?
Hindi uso bara.
Pangit mo kasi yung baraha. Madaya yung baraha. Nakaraan nakabarado yung dito nakaraan. Nakaraan
Doon kasi sa ano, baraha talaga. Tapos doon may free pa. Kunwari, ikaw natitira.
Oo.
Tapos lahat naubos na yung bola mo. Ikaw na kaagad matik, panalo. Hindi na set ng alas mo.
Pero hindi na hintay marating sa'yo.
Kunwari, hindi niya naubos. Ano ka na, panalo ka na kaagad.
Kahit na hindi umabot sa'yo. Kasi sa iba, inaabot pa eh, di ba?
Kahit hindi ano, basta hindi na maubos yung bola. Magkano ang bili mo sa akin?
3-5.
Ha?
3-5.
Ito.
Eh, dati pa yan. 1,000.
1,000 lang dati lang ako. Pero ngayon.
Kaya? Mangyum ba yan?
Mangyum.
Mangyum ba yan?
Ano to? Yung
Okay.
Yung pala kilala si G Malas?
Hindi, hindi ko na dyan.
Magaling pala yun.
Hira ka lang, ano ka.
G Malas yung alam kilala niya eh.
Yung lagi napapanood ko sa, ano, YouTube.
Si ano?
Yung bata na yun, bata na yun.
Yung mga kalibel siguro dito sa Palawan ni GB na yun, si ano? Si Aris. Yung magaling dito sa Palawan.
Hindi nagadayo?
Sino?
Si Aris na yun.
Nakalaban dito sa bilyaran si Aris. Yung doon pa sa minahan. Hindi mo kilala si Aris?
Yung kasama nila Rape? Iba?
Hindi.
Dati kasi magaling din sana ako nito, hindi na ako napasma.
Nagtrabaho lang kasi sa mining eh.
Napasma lang kasi. Kung hindi lang sana napasma.
Yung pool pa dati yan, yung inikot-ikot.
Napasma lang kasi ako.
Grabe si Kuya Batil sa ano niya.
Yung dito sa Palawan, yung palaban niya si GB na eh.
Ay, putek yan.
Pare, dos muna. Ba't tres yung titira mo?
Hindi niya na sana mga gimbulan.
Ito, Lex, magaling si ganito eh. Dati pulan pa yun sa inyo, ano? Sa inyo sit, no? Yung malaki, no?
Ha?
Pool pa yung dati sa inyo.
Ay, kay tatay?
Dito, oh.
Oo. Dati.
Laki, laki nun.
Binili pa naman kasi yun.
Oo. Ganyan dati daming lalaro doon. Hindi na talaga dati.
Hindi dati ba?
Lagi ka practice ito. Ubos-ubos pa ito lagi.
Ganda ng pulan na yun. Nabasa lang ata yun. Ito yung kaliba ni, ano yan?
Yung kay tatay. Si Uncle Jeremy yung nagawa nun eh.
Doblete, oh. Triplete pala.
Ito si pareng Gadi, ah.
Pulan kasi yung uso doon sa inyo, no?
Ha?
Pulan, no?
Wala, wala bilyaran doon.
Walang pulan doon?
Ah, wala ba?
Wala ba? Walang pulan doon? Malayo.
Sa bayan.
Yung sa India, yung ginagano nila dito.
Ah, yung pitik-pitik.
Ang galing, no? Yung pinaka-master nila, ano?
Oo.
Malupit. Parang ano lang din siya ng ano, ng pool. Ala, yung pinaka-king nila, yung master nila, grabe.
Hindi pa uso dito sa ano, Pilipinas mo rin.
Tatawa na. Yung mga laro ngayon doon sa ibang bansa, parang katawa-tawa na rin yung tatluhan na ano eh. Yung sa pool. Wala yan. Ito mga kinaliwa. Oh?
Sabi ko, ayoko na.
Doon, kumalpot. Doon natalo. Doon wala ako dito.
Toing. Bulan eh. Ah, wait.
Hindi tayo.
Panchat ng panchat.
Wala, wala, wala. Eh. Wala, hindi na ako HD kaya sa minte.
Mga tao ngayon ka? Ay, no?
Ha?
Mga tao ngayon.
Yeah.
Gagawa sila tinapay, di ba?
Oh.
Saan deliver niya yung ano yun?
Kahit saan lang.
Yung?
Tinapay. Hindi kayo masisit niya.
Deliver?
Bakery.
Oh.
What? Gusto niya.
Bog?
Visit.
Tatay yan.
Ha?
Tatay.
Itatanong ba yan?
Paano kasi yun?
Ay.
Yung pang dito, si dito. Tungtong na balingit.
Mal Alvin, yan, naglaro.
Eh?
Alvin.
Wala, may galaro dito dyan. Sa Tongtong, yan dyan.
Ah, Tongtong?
Pinabalingit.
Dating bilyaran ng Urduja yan eh.
Nga na balingit?
Oh, galing. Naglalaro Urduja yan. Mga bata-bata yung po.
Ay, ay. Sigara. Mabili na ako ng tabo na kay tabi. Ewan ko lang. Ano ba lang si
Sabi sa labon sila. Ano?
Saudi? Saudi Arabia.
Nakaraan si GB, sunod-sunod talo ni GB nakaraan. Tao pa naman, yung 120.
Saan siya nagtayo? Lugar niya?
Sa Davao.
Ah, oo.
Si kalaban niya, si Boy Boy. Ito daw, ang score is 18, ang score nila, ano? 12-16.
May edad na rin kasi yun. Wala pa din talaga ba niya?
Ang score nila, 12-16. Si GB, 16. Yung si Boy Boy na yun, 12 pa lang. Puta na. Napako si GB sa ano, 16?
May napanood ako sa inyo. Kalaban GB, puta, last ball. Nag-scratch pa. <laughs> Ang malas niya. Wala ba yan?
Mga kadami, marami, kadami na rin kasi si GB na ano. Last ball scratch.
Uy, yung kalaban niya ba?
Ay, scratch?
Oo. Last game. Puta, nag-scratch. Wala, wala. Panalo.
Oo, parang ano na rin.
Yung bilyaran siguro. Ito, baka magaling-galing na yun.
Si Jerome pati si Austin, sa pagod lang ito, sa magdamag.
Ha? Ito lang sila dito?
Gusto ko lang sila kung bagus pa ko lang dito na. Tapos Jerome, bago pala rin.
Anong lugar ang malakas dapat? Mas pa kailangan mo?
Quezon.
Quezon?
Kalbo.
Si Tongtong na Diaz, naglaro pa rin dito?
Nakaraan, nung huling laro ko, talo man siya, hindi na nagbalik.
May na. Ako sa Urduwa. Wala tayo.
Wala. Wala nang bilyar sa Urduwa.
Ah, wala na.
Bato-bato, parang wala dito. Urduwa, wala. Kalatigas. Dalawa. May tatlo pala.
Tigas.
Para may one. Para may one. Tatlo yung sa Aramaywan, isa na lang yung gana eh. Yung dalawa, hindi na ginalaw.
Bakit?
Ano? Malinaw, malakas. Ang dami nadali dito. Dami, may mga player kasi sila.
Sa Maywan?
Sa Malinaw. Putok ba? Pa yun?
Shit.
Tapos may scratch, di ba?
Talo mo lang dyan, mag-scratch eh. Ito.
Bitin pa.
Yung baba talaga dito.
Baba tayo.
Pero baba ba yan? Pero baba ba?
Dito ba din? Kano ko dyan?
Pang uwi mo lang ng chicks. Yung misis mo.
Hindi siya pati.
Tagal. Si ano na yun? Imanas na yun.
Hindi na makulit ang billiard-billiard. Wala kang bilyaran doon sa amin?
Ba? Bundok na yun. Bundok ba kasi?
Kaya nga may bilyaran doon, malakas. Sa pulan pa lang nga, umaabot na ng ano yung pusta, 100.
200,000?
O, 100 lang ba yung ano lang. Kung magkainitan yan, abutin niya ng 500.
Sino?
GB.
Lokal? Ay, may nakita ko sa ano?
YouTube.
YouTube eh. Facebook eh. Nag-aaral pa ba yung GB? Daw wala na, no?
Wala na.
Hindi nag-aaral yan?
Parang billiard na yung tinutukan nun.
<laughs> Sabi sa pag-aaral, putang ina.
Kala ko swerte ka dyan, matalino kayo, no?
Yun, kinikita ko sa YouTube.
Mga manager dito, puta. Nagasugal din ng sariling pera niya, pero hindi ko. Hindi gaya ng yung ginapos siguro nila, kinikita siguro nila sa YouTube, no?
Pwede.
Yung manager niya, no? Siyempre, nag-video yan habang nag-live. Natalo minsan yung boss niya, tag isang laro ni GB, tag 300,000, kung natalo si GB. 300, 400. Pero hindi lang siguro isa yun, ano niya. Bakas-bakas siguro sila dun, ha?
Magaling din siya, magaling talaga. Yung si Manny Pacquiao, magaling billiard, no?
Talo niya, pinalo niya si ano, si Pacquiao, si GB. Tinalo sila.
Oo.
Exhibition? Hindi mo na ba exhibition nila?
Wala.
Pero buhay ni Pacquiao.
Basta kaliwa kasi. Pagtok, umano talaga ng tapo.
Dati pa si Pacquiao ang galing mag-billiard. Ngayon natutukan niya na, hindi na siya boxing. Pero may laban niya si Pacquiao.
Ay, si ano, yung Thailand, ano?
Hindi.
Di ba?
Boxer, boxer talaga. Yung tumalo kay ano, yung tumalo kay, di ba si Pacquiao nakaraan, talo si Pacquiao, di ba nakaraan?
Oh, kay Marquez.
Hindi.
Eh, kay Marquez ba eh?
Hindi. Pero, yung draw. Yung huli niyang laban. Yung bugbog siya.
Bart, ha? Bradley?
Hindi si Bradley. Bugbog naman si Bradley. Sino ba yung kalaban? Pacquiao.
Pag ano ko, yung huli niyang nakalaban, yung natalo siya, yung Natulugan siya.
Kaya nga, talo siya. Hindi ah. Si Marquez naman yun. Nakaraan dati pa yun yan.
Yung pinawild suntok ni ano. Bulilat na to.
Gagi, oh.
Kasi parang
Problema.